Mga karaniwang katawagan sa mga maliliit na nilalang na hindi nakikita ng mga karaniwang tao, ang mga ito ay naninirahan sa gubat, puno, punso o mga luma at malaking tirahan na matatagpuan sa mga probinsya. Ang duwende ay nagpapakita sa mga iilang tao lang kapag ikaw ay kanilang nagustuhan. Katulad ng duwende na naninirahan sa bahay, ayon sa mga nakakakita, sila ay nakikipaglaro, dinadala ng duwende ang taong kanyang kinaibigan sa lugar nila. Sa mga karaniwang kwento na nagpasalin-salin sa bawat henerasyon, ang kanilang lugar ay isang paraiso na hindi inaakala ng tao na may ganito. Puno ng ginto ang kanilang kaharian. Sila ay mahilig magkolekta ng mga iba't ibang bagay. May kasabihan ang matatanda na kapag may nawala na bagay sa iyong bahay, ito ay kinuha ng duwende, na kahit hanapin mo ay hindi makikita. At kapag napagpasyahan mong huminto sa paghahanap, saka ito lalabas sa isang lugar na parang walang nangyari. May mga duwende din na nagkakagusto sa tao, karaniwan ay sa mga babae. Ito ay kanilang inaangkin ng hindi namamalayan. Duwende na laging bumibisita at minsan ay hindi pinapakain, hanggang sa bumagsak ang katawan at unti-unting namamatay. May mga duwendeng sadyang mapaglaro. Ito ay nakatira sa gubat na kung minsan na may napadaan, sadya nila itong ililigaw sa gubat, inililipad sa himpapawid at ibabalik kung kailan nila gustuhin. Sa mga gubat, kapag ikaw ay may nakita, ayon sa kasabihan ng matatanda, ay kailangang magpaalam kung dadaan o tabi-tabi po ay kailangang banggitin para hindi sila maistorbo at magalit. Kapag sila ay nasaktan, ito din ang kanyang ipaparamdam sa taong nanakit sa kanya. Katulad halimbawa kung sila ay iyong napilayan sa paa, ganun din ang mangyayari sa iyo. Kung sila ay tinamaan mo ng bato sa mukha, ikaw din ay magkakaroon ng mga pasa sa iyong mukha. Ibabalik nila at ipaparamdam sa iyo kung ano ang ginawa mo sa kanila. Mahilig din silang makipaglaro at magpakita sa mga bata. Kung minsan ay nakikita natin na mag-isang nagsasalita, ito ay sinasabing may kausap na duwende. May masamang duwende at meron ding mabubuti. Ang mga ipinaniniwalaang masamang duwende na nakatira sa bahay ay pinapaalis sa pamamagitan ng ritual na ginagawa ng isang albularyo. At ang mabuting duwende na nananahan sa bahay ay kanilang hinahayaan na lang. Bukod sa duwendeng itim at puti, meron pang ibang uri ang mga duwende. Ayon sa aking nakapanayam kung saan siya ay may third eye at sinabi niya sa akin na siya ay nakakakita na ng duwende. Ayon sa kanya, ang itim na duwende ang mabait, kabaliktaran ng sinasabi ng ibang tao. Ang pulang duwende ang pinakamasama sa lahat ng uri ng duwende. Puti naman ang mapaglaro at tuso. At ang isa pang kulay ng duwende ay berde, kung saan ito ay mahilig makipaglaro sa mga bata, ngunit mailap at medyo mahiyain. Kailangang suyuin. Duwendeng itim. Sinasabing ang duwendeng itim ang pinakamasama sa lahat. Ang hitsura nito ay marungis, masama ang ugali, at madalas pinaglalaruan ang mga taong kanyang matipuhan. Ngunit taliwas ito sa pahayag ng isa pang aking nakapanayam. Base sa kanyang kwento, ang itim na duwende ay mapaglaro at swerte. Kapag daw ikaw ay nakakita ng itim na duwende, ito ay nakapagbibigay ng swerte sa iyong buhay. Ngunit huwag silang gagambalain. Duwendeng puti. Ang duwendeng puti ay tahimik kapag siya ay nagpakita. Huwag kausapin dahil kapag nakuha niya ang iyong atensyon, ikaw ay paglalaroan nito. Ngunit ito ay mapaglaro lalo na sa mga bata. Kailangang mahinahon sa pakikipag-usap sa kanya. Ito daw ay may kaalaman sa panggagamot sa mga nabarang. Duwendeng pula. Ang pulang duwende naman ayon sa kanya ay ang pinakamatapang. Sila ay nakakatakot at kapag nagpakita sa iyo ay maaaring may mangyayaring masama sa iyo o ibang miyembro ng pamilya. Huwag makipagkasundo sa duwendeng pula sapagkat ito ay tuso. Maaaring kapag ikaw ay nakipagkasundo ay hindi niya tutuparin ang inyong pinag-usapan. Hangga't maaari ito ay iwasan. Duwendeng berde. Mapaglaro, lalo na sa mga bata. Sinasabing ito ay swerte sa sugal. Ngunit huwag magtiwala dahil kung minsan ito ay pihikan. Ito ay mailap kapag tumawag upang kausapin. Kaya kailangang suyuin, gumamit ng bata kung ito ay tatawagin o kakausapin. Marami man ang uri ng mga duwende base sa kanilang kulay at ugali, ang sabi ng matatanda at naniniwala sa kanila, ang mahalaga ay ang pagbibigay respeto sa kanila upang hindi maparusahan o mapaglaruan. Dito na po nagtatapos ang ating kwento, mga kabinibini, Duwende o Nuno sa Punso. Maraming salamat po sa pakikinig at panonood. Please like and subscribe. Mag-iingat po kayo. God bless!